Hello mga kaumamis! Ngayong araw ay Thai food na naman yung ating lulutuin. Ito yung tinatawag nilang namprik kapi. Ito yung sawsawan na parang bagoong sa atin na sinasawsawan ng mga hilaw na gulay, crispy fry na mga dahon-dahon at mga bulaklak. Nagdikdik ako ng kaunting bawang at maraming sili. Ito yung tinatawag na bird's eye chilies. Ito yung nilalagay sa sawsawan na ito para mas mabango at mas maanghang. Pagkatapos kong dikdikin ang bawang at sili ay tatanggalin ko muna dito sa mortar and pestle para makagawa muna ako ng hindi maanghang na sauce para sa aking mga maliliit na anak. Kung gagayahin nyo po ang sawsawan na ito at wala naman kayong maliliit na bata o mahilig kayo sa mga maaanghang ay dire-diretsohin nyo na ang process na to. Isusunod naman natin ang dried hipon. Inilagay ko lang yan sa food processor para mag-grind siya at ganito po yung itsura ng ating dried hipon. Kung wala naman kayong blender or food processor ay dikdikin nyo na lang din ng ating mortar and pestle. Ito po yung bagoong alamang dito sa Thailand o tinatawag na kapi. Yung nakalagay sa ganitong lagayan ay nabibili lamang sa mga grocery store, sa palengke at kahit sa seven eleven. Usually, ang ginagamit ko ay yung nabibili ng per kilo, yung hindi masyadong pino katulad nito. Ito naman ay palm sugar. Maglalagay lang ako ng isang kutsara. Kung walang palm sugar, pwede po kayong gumamit ng asukal lang at naglagay ako ng patis at vetsin. Didikdikin ko lang hanggang sa mag-incorporate lahat ng mga ingredients na inilagay natin. Paki-comment naman po below kung taga saan kayo para malaman ko kung saan nakakaabot ang ating mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kaumami sa suporta nyo sa akin sa panonood at pag-share ng aking mga videos. Pagkatapos nating ma-mix lahat yung mga ingredients, mag-i-slice naman ako ng Thai lime. Pwede po kayong gumamit ng lemon or kalamansi. Ang sawsawan po na ito ay kailangan maalat-alat, medyo manamis-namis at medyo maasim or mas maasim. Para mas madali siyang sawsawan, dapat hindi natin ito sobrang pakaalatan. Yun nga palang paglalagay ko ng vetsin mga kaumami ay pwede namang huwag nyo nang gayahin kung hindi po kayo gumagamit ng vetsin. Nasanay na rin po kasi ako sa mga pagkain dito sa Thailand, halos lahat ay may vetsin. Nag-add na rin ako ng maligamgam na tubig para naman hindi masyadong malapot. At ito na po yung hindi spicy para sa aking maliliit na anak. Nakapaghiwalay na ako ng kaunti at inilagay ko na yung dinikdik nating bawang at sili kanina. I-transfer ko na sa isang bowl at ang sawsawan po na ito ay hindi natin gagamitin o mauubos ng minsanan lang. Usually, nauubos po namin ito ng isang linggo. At nagdagdag pa ako ng more sili dahil mas gusto ng asawa ko yung maanghang talaga. Ito naman ay yung pea eggplant. Nilalagyan lang din namin ng pang-toppings para merong crunchy-crunchy na nangunguya habang nagsasawsaw. Ito po yung tinatawag na pea eggplant o yung tinatawag sa atin na ligaw na talong na tinatawag nga o sinasabing nakakalason. Tapos na ang sawsawan, iset aside muna natin para maihanda naman ang mga gulay. Meron tayong yung parang katuray na dilaw, bagbagkong, katuray at talong. Ito po yung mga lulutuin natin. Yung iba ay stir fry, yung iba naman ay crispy fry. Ito po yung ginawa kong batter na merong harina, cornstarch and water mixture. Para masarap at mas mabango yung ating stir fry na gulay, binuksan ko ng malakas yung apoy, pinainit ng maigi yung kawali, naglagay ng kaunting mantika, at nung nilagay ko yung gulay, kailangan may kaunting tubig para hindi masunog. Isusunod ko naman yung parang maliliit na katuray na kulay dilaw at kalasa din ng katuray. Ito yung tinatawag sa English na sesbania flower. Maraming iba't ibang luto o dishes na pinaghahaluan ng flower na ito at napakasarap at madali lang din hanapin. Katulad nga ng sinabi namin sa aming mukbang ay napipitas lang namin noon sa mga gilid-gilid ng mga ilog. Nag-add ako ng water kanina dahil natuyo siya para hindi masunog. Maghahanda naman ako ng itlog para sa isang dahon pa na priprituhin natin. Pero this time hindi na stir fry dahil ibabatil natin ito with egg. Parang omelette siya at ipapatong natin itong parang dahon ng ipil-ipil na napakabango, pero hindi po siya ipil-ipil dahil may tinik. Hinalo-halo ko lang at nagpainit na rin ako ng mantika. Kailangan mainit na mainit na bago natin ilagay yung ating omelette. So, priprituhin natin yan hanggang sa bumango at magkulay brown. At kailangan din na maraming mantika para ma-achieve natin yung medyo crispy na edges nitong ating omelette. Habang naghihintay ay islice ko naman ang ating talong. Mas masarap sana kung yung purple na talong, kaya lang wala ngayon. At madalang lang iyon dito sa Thailand. Crispy fry ito, kaya ilublob muna natin sa ating butter or harina mixture. Ilublob lang natin ito hanggang sa makoat yung lahat ng piraso ng ating talong at luto na rin yung ating omelette. Isunod naman natin yung isda o yung parang tinapa nila dito sa Thailand. Ito yung Thai mackerel. Kapag nabibili ito sa palengke ay steam na at piprituhin na lang ulit para mas bumango at mas masarap. At sabi po pala ni Sir Philip Alcoriza, ang galing mo talagang vlogger, Mommy Will in Thailand. Next naman, maraming salamat po. Makabuluhan ang iyong mga content at nakakatuwa. Sa Bohol, Philippines ako unang nakakain ng bougainvillea at orchids petals, hinahalo sa vegetable salad. Mahilig yung mga Thai sa mga pritong gulay nila sa palengke, pang-ulam at may mga kasamang bagoong. Tama po yan, napakahilig po nila sa ganitong mga gulay. And thank you po kay Sir Philip Alcoriza. Pagkatapos natin prituhin yung ating isda, Ay naglagay na ako ng maraming mantika at pinainit at piprituhin na natin yung ating crispy fry na talong. At malakas dapat ang apoy para crispy talaga. Hinango ko na ang first batch at hanggang third batch ang inabot ng ating talong. Tinanggal ko naman yung mga excess na mga harina mixture na nasunog na para magandang tignan yung ating mga crispy gulay. Pagkatapos ay nilublob ko na rin yung mga katuray sa ating harina mixture para maprito na rin. Siguro first time nyo pong marinig ang crispy ng katuray, mga kaumami. Ito yung nasa isang video ko na isang uh, pasyalan na merong mga sikat na crispy na mga bulaklak at iba't ibang klase ng gulay. So kasama po doon ang katuray at yung bougainvillea. Para madaling kainin, inislice ko naman ng parang pizza yung shoom o yung parang dahon ng ipil-ipil na pinirito natin like omelette kanina. Sa ganitong paraan ay madali natin itong maisasawsaw sa ating sawsawan.
Ito nga
Po pala ay tinatawag na shoom dito sa Thailand. Mukha po siyang ipil-ipil pero hindi ipil-ipil. Mabango po siya at flavorful. Bagay na bagay sa ginagawa nating sawsawan ngayon. Acacia nga po pala ang English niya na nakita ko sa ating Google pero hindi ako sigurado. Ito pong pagka-crispy ng ating katuray ay hindi naman nagtatagal like maghapon. Kaya naman huli natin itong ihahanda kapag na-prepare na natin lahat yung ating mga kailangan.
So, ready
Na ang ating dish for today, mga kaumami. Kainan na!
Cheers! Talong! <laughs> Mmm, ang crispy guys.